Bilang ng kapulisan at uh, kaya inalisan ng uh, security ang uh, Vice President. Pero ganito pala ang plano ng uh, mga nasa otoridad, itong mga nasa pulis uh, sa pamumuno uh, ni uh, Marbil at ni uh, Torre. Um, naiintindihan natin ngayon, mga kababayan, eh, kung bakit uh, patuloy na pinoprotektahan uh, ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang kanyang uh, sarili. Imagine, mga sibilyan lamang ito, mga inosenteng uh, mga Pilipino, uh, mga missionary workers. Pero tingnan nyo, uh, kahit anong, wala nang pakialam yung pulis, wala silang pake kung anong mangyari doon sa mga sibilyan na ito. Mamatay man, masugatan sila, wala silang pakialam, wala silang mga puso at konsiderasyon sa mga naninirahan sa lugar. Ngayon, hinihikayat niyong si Pastor Apollo C. Quiboloy ay lumabas at uh, sumuko sa inyo. Eh ganito pa nga pinapakita ninyo, ang grabe pong intimidation, harassment, at wala kayong pakialam kung mamatay ang isang tao. Yan ay nagpapatunay na lahat po ng sinabi ng butihing pastor na extraordinary rendition o baga ba, kikidnapin ka, huhulihin ka, dadalhin ka sa anong lugar at papatayin ka at idideklara na dahil daw sa sakit sa puso. Ito po, exactly yung sinasabi ng mga kapulisan ng mga kasinungalingan ngayon. Ganitong ganito ang gagawin nila pag nahuli nila si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ibibigay nila yan sa Amerikano. Batay ito sa pahayag ha, na testimonya at uh, ni Pastor Apollo C. Quiboloy. At ng marami pa na mga nagbibigay ng impormasyon. Ganitong ganito po. Kung, ga, kung paano po tinitwist yung impormasyon na kumbaga uh, ito pang mga pulis pa ang uh, bida dito. No. Itong mga biktima na siya nang humihingi ng tulong, na siyang humihingi ng pabor sa kapulisan, na sila'y tulungan, na umalis na dyan sa lugar. Pero ayan, wala pong pakialam ang nasa otoridad. Dapat po bang irespeto? Dapat po ba kayong um, sundin? Eh kayo mismo, eh hindi kumikilala sa batas, hindi po sumusunod sa batas. Hindi po kayo good example. Mas good example yung mga uh, nandyan mismo, mga civilian. Mga law enforcers, yan po yung mga nandyan, mga taga K O J C. Hindi po kayo, uh, Torre, mga kapulisan na nandyan dyan mismo. Marami po ang saksi sa ginagawa po ninyo. Hindi po nagsisinungaling ang mga videos at photos na ating uh, pinapakita dito. Ikatlong araw na ito ng ating special coverage. Pero heto, puro kasinungalingan ang nilalabas ng uh, kapulisan para lang depensahan ang kanilang mga sarili, partner.
Sabi naman dito sa comment, uh, I'm an I N C and still condemn this harassment. Puno ang F B ko ng condemnation ng gobyernong ito. Huwag niyo ho sanang isipin na wala kaming pake. Sobrang dami po naming may pake po. This is not about K O J C. This is about Filipino human rights na tinatakpan ng gobyernong ito at pwede nilang gawin sa ibang relihiyon na lumalaban sa kanila. Lahat buo kong angkan ay kinukundena po ang nangyayari sa Bangag Administration uh, ngayon. Okay? Uh, nagsalita yung uh, ilan sa mga taga-I N C base dito sa mga comment section din natin. Uh, sana po magkaisa na tayo. Okay? Para sa katahimikan. Mm-hmm. Maraming uh, salamat, no? Uh, A F P, help, stand for the Filipino. No more uh, Marcos, alis dyan. Okay? Hindi mo na mapipigilan talaga ang uh, silakbo ng damdamin ng uh, mga Pilipino na uh, sila mismo ay talagang nakakaramdam na ng opresyon. Ang opresyon po ay hindi lamang po informed sa mga ganyan po na nangyayari sa K O J C uh, uh, compound, no? Ang opresyon ay maaaring mangyari. Kagaya din po ng pagigipit sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Tapos walang ginagawa ang ating uh, gobyerno. Ang problema sa kriminalidad. Biruin mo ang pinagmamalaki ng pambansang pulisya na tawag nito, um, magkaroon ng matinding police visibility. Okay? Alam naman natin, uh, i-check ko lang ha, kung ilan ba yung uh, P N P uh, police, hmm. police to population ratio ngayon. Ah, uh, nababanggit nga yan na kailangan daw ng maraming police. Okay? Meron pong at least eh, two hundred twenty-eight thousand yung mga police personnel po, mga kapartner. Uh, ilan po ang uh, bilang ng uh, populasyon natin? Nasa one hundred ten million, humigit kumulang po mga kababayan. Babantayan ng two hundred twenty-eight uh, personnel, di ba? Uh, hindi pa kasama dito yung mga nasa, ay, hindi, kasama na dito yung mga nasa admin. Sinasabi nila kailangan mag-pull out uh, para ilagay sa mga kulang ang mga pulis. Pero ito, tingnan nyo po, naglaan ng tatlong libong mga pulis para sa paghahanap ng lima. Umabot na po sa tatlong araw, wala pa silang nakikita dyan sa loob ng uh, uh, Kingdom of Jesus Christ uh, compound, religious compound dyan po sa Davao uh, City.
Milyon-milyon, hindi lamang po um, uh, seven digits. Lagpas na siguro, tens of millions na po ang uh, ginagastos dito para sa um, lahat na dapat pera ng taong bayan. Hanggang ngayon wala pa. Patuloy pa rin nilang iginigiit. Di ko lang alam. Sabi nila, meron silang informant. Sabi nila, nakita na nila dito, meron ganito. Pero pag tinanong mo naman kung ano, eh, nakakaalis daw. Biruin mo yan, meron kang informant, meron kang tatlong libo na dineploy dyan, tapos hindi mo pa makita. Hindi po ba kaduda-duda na yan? Ang sinasabi po, pag nag-implement ka, o tingnan nyo, um, tao ang kanilang hinahanap. No? Pati yung mga lugar na hindi na pwedeng uh, tirhan ng tao, hindi pwedeng uh, uh, tambayan ng tao, hinahanap po nila. Di ba? Hindi na po yan ano eh, uh, search warrant na po yan, pero ang uh, hawak-hawak nila, uh, alias uh, warrant of arrest. Di ba? Tao ang kanilang uh, hinahanap, hinalughog na nila hanggang sa kasalukuyan wala pa. O yan, kabilang na po dyan. Di ba? Kasi kung mapapansin po ninyo, mga kababayan, dyan po sa loob ng religious compound ng Kingdom of Jesus Christ, wala pong mga kable. Wala kang mga kable na makikita kagaya po sa ibang mga lugar. Kumbaga underground, no? Ang lahat ng mga kable po dyan. Kaya kung may pagdududaan sila na may underground na doon nakalagay ang lahat ng mga wire namin. Kumbaga ang uh, loob ng Kingdom of Jesus Christ wireless sa ano, yung mga kable mula sa kuryente, makikita nyo po dyan. Diba? Baka may aerial shot tayo sa mga ano, kung may poste ba kayo at may na, meron bang mga kable po dyan? Diba? So natural lang talaga na um, may mga underground four mga kable po dyan. Parang kagaya doon sa binuksan kanina. Diba? Nung pagbukas, kasi merong ano eh, parang hatch. Pagbukas, puro mga kable. Kable ng kuryente ang kanilang uh, nakita. Di ba? Yan. Oh. Kasi hindi po kami kagaya ng ano, uh, pinagplanuhan po ang uh, pagtatayo po, ang construction ng uh, buong compound. Lahat po, hindi po yan kagaya ng uh, flood projects ng gobyerno ng five thousand five hundred tapos wala pang master plan. Meron po yung master plan ang uh, pagtatayo po ng uh, mga compound ng K O J C. Wala po kayong makikita dyan ng mga kable sa taas. Natural lang na merong mga hatches kayo makikita, mga underground na mga uh, parang pagbubuksan mo, puro mga kable. Makikita nyo po yan. Ganyan po ang magplano si Pastor Apollo sa pangunguna ni, uh, ni Pastor uh, Apollo. Anong ginawa ninyo? Di ba? Pinagbubuksan. Hinayaan pa nga kayo eh. Puro na lang sabi na alam na namin, makukuha na namin, earlier ganito, meron kaming namomonitor na heartbeat, meron kaming uh, informant.
Di ba? Tingnan nyo ang ginawa ni Torre. After niya makapunta sa isang lugar, oh, merong isang video niyan, ito, ito, katatawa, katawa-tawa talaga ito eh.
Mm.
Merong isang video niyan, hindi ko lang alam kung makuha yung ano talaga, kasi hinalughog nila yung estante. Ah, ano po ito, parang canteen.
Oo, sa J M C ito, Jose Maria College.
Oh, sa J M C. Eh di ba iba-iba yung uh, uniform ng mga pulis? Meron nakaganyan, naka-t-shirt.
Mm.
Ah, talagang hinalughog nila. Tapos nagkitaan sila kasi nasa taas niyan, parang umakyat din, nasa kabilang, uh, uh, kabila ng mismong wall na yan, eh kasamahan din nila.
Sa likod, oo. Mm.
Uh, mer katawa-tawa yan eh. Meron yan, ma- makikita. Di ko lang alam kung uh, ano. Ayun. Oh, makita mo na sa taas. Oh, oh tingnan mo.
Grabe. Anong
Oh. Paano magkakaroon ng hidden compartment tapos yung kasamahan mo andun sa taas?
nasa likod mismo? Oo. Grabe.
Di ba? Di ba pagka, pagka, kalokohan? Pulis po yan. Yung nasa taas, yung nasa naka-green uh, na ano, nasa taas ng uh, mismong wall, pulis din po yan. So pinagdudahan nila na baka yung estante, ay, sa likod ng estante na ito, may compartment. Di ba? Eh bakit hindi mo na lang tanungin yung nasa taas oh, na umakyat? Di ba?
Grabe, ganito ang training ba nila?
Eh, di, di ko lang alam, paka, parang humina na yata yung uh, training.
Naka, nakakababa ng moral, partner, mga ganyan?
Oo, ay, nakikita ba ito ngayon dyan sa ano, sa